Bakit nalabag ang karapatang pantao niya? Una-una, illegal ang kanyang pagkakakulong. Yung kanyang pagkakakulong for contempt ay parusa, parusa dahil siya ay sumulat sa COA doon sa kanyang paniniwala na habang hindi pa pinal ang naging findings ng COA, hindi dapat isapubliko kung ano man yung finding na yon. Pangalawa, sinabi na ng Korte Suprema ha, yung kapangyarihan ng Kongreso magpakulong ay hindi para magparusa, kung hindi para madepensahan yung existence mismo ng Kongreso. At ano naman ang ginawa ni Attorney Zuleika Lopez para ma-challenge o maging banta sa existence ng Kongreso? No? Wala naman po. Pero hindi lang po yan yung talagang paglabag sa kanyang karapatan. Totoo naman po na siya ay nadetena, siya ay nag-file ng motion for reconsideration, pero ang order ay malinaw na dapat siya ikulong dyan sa House of Representatives Detention Center. Pero hating gabi ay parang magnanakaw sa gabi, ay talagang lumabas ang order na ililipat siya sa correctional.